Hi! Hello! Hello! Nandito ako, kami sa New Jersey. New Jersey is a garden state. Ngayon ay summer, summertime dito. 3 buwan lang ito, kaya kami naman ay nag-take advantage sa araw na gustong-gusto namin. Pagkatapos nito is taglamig naman. At nakakapagtanim kami, 3 buwan nagtatanim kami dito, mga kaibigan ko, lalo na si Ed. Ito yung residence niya at dito kami sa likod bahay siya nagtatanim. At binibigay namin sa mga kaibigan namin. Ito yung ginagawa namin sa YouTube, ang mga tanim niya. See, tingnan mo, ganda ng lawn niya. Dito naman, ang mga evergreen. Ito, hindi ito nawawala pag summer. Pupunta ako ngayon sa kanya para tingnan ang mga tanim. Tingnan niyo yung grass. Look.
Hi, good morning.
Hi, Ed. Good morning.
Magandang umaga.
Magandang umaga. Ed, dito naman ako para tingnan ko ang mga tanim mo.
Okay, itong nasa harapan na isang linya ay mga tomatoes. Sa Tagalog ay kamatis.
<laughs>
At ang sumunod naman ay green beans o sitaw sa Tagalog. At doon sa may bakod, sa likod ng green beans ay ampalaya sa Tagalog. O yung tinatawag na green bitter gourd or bitter melon.
Ah, ito yung sa loob, ang ampalaya.
Yan ang nasa likod. Yan, puro ampalaya.
Ito, wow.
Yan, hanggang doon sa bakod.
Tingnan niyo yung ano.
Yan, ampalaya.
Tingnan mo yung ampalaya. Ito pala yung ampalaya. Vine.
Mm-hmm.
Ah, kahapon, kausap ko si Dr. Manny Rotza tungkol sa ampalaya na very good, mahusay sa ating katawan. Lalo na kung may diabetes kayo. Pero supplement lang ito na ampalaya, pangpababa ng blood sugar. Wow, ito pala. Ganda. So, 3 buwan mo ito inaalagaan.
Simula ng May. May, June, July. 3 buwan kalahati na.
Wow, ang malapit ng winter, mawawala na ito.
Yeah. Pag lamig, ay mamamatay na silang lahat.
<laughs> Wow, ganda. Talaga. So, next year, anong gagawin mo dito sa mga ano na ito?
Ah, ito ba?
Sa isang taon ay lilinisin lamang yan at para prepare for next year. Kuhanan mo yung mga maliliit na red tomatoes na yan. Yan ang mga red tomatoes na maliliit na pwede nang anihin.
Okay. Oh, wow.
At pumasok ka dito para makita mo yung tatlong ampalayang malalaki.
Dito?
Ayan sa ilalim.
Oh, oo nga. Andito, eh, para next year. Ito o ngayon?
For next year, yung malalaki.
Oh, wow. Ito, ito, ito.
Oo, for next year din.
Next year yan?
Pero marami tayong extra.
Ah, ganun ba? Pwede ko ito kunin.
Pwede, oo, pwede mo rin pitasin.
Wow. Tingnan nyo. Talagang preskong-presko. Oh. Saan kayo makakita nito sa, hindi ito basta-basta makikita sa palengke o sa grocery. Kung hindi, sa bahay lang ng mga Pilipino. Wow. Look at this. Ano pa, Ed, yung ano, ay, yung, ang gaganda.
Sa lugar na ito ay mga talong o eggplants.
Wow.
Talong, eggplants. At dito sa tabing bakod ay yung tinatawag na okra. Ito ang okra.
Ah, may okra ka pa? Oh my goodness.
Meron na rin mapipitas na okra.
Wow. Ayan, may ano na, oh. May bunga.
Hanggang doon sa tabing bakod ay may okra. Dito ay may sitaw rin, green beans. Ito, may sitaw. At doon may mga green beans din. Ito ay mga green beans. At dito ay kamatis. At may mga talong din sa mga pots.
Wow, kumpletong-kumpleto ka.
Pag lumakad tayo dito, meron pa rin kamatis. Meron ding ampalaya. Kamatis, ampalaya. Meron pa rin mga eggplant. Eggplant sa lupa at eggplant sa paso. Meron tayong pepper. May malaki ng peppers dito. Ang peppers ay late. At ito ay mga okra. May okra. Meron din doong ampalaya sa cucumber. Ito naman ang mga singas, marigolds, at
Wow.
this one. Pag lumakad tayo dito, meron pa rin mga talong, meron pa rin kamatis.
Puro talong, puro kamatis. At meron ulit tayong ampalaya rito na gumagapang sa bush. Ito, pipitasin ko itong isang ampalaya.
Wow. Oo. Oh, look at this. Thank you. Thank you.
At meron pa rin tayong eggplants at mga kamatis ulit. Pipitas ako ng ilang kamatis para isama sa iyong basket.
Wow.
Ito pa ang mga hinog na kamatis.
Mm.
At meron dito akong pipino na 1 foot long. Ito, 1 foot long.
Wow.
At ito, medyo late na ang pipino dahil
Pipino ba yan? Mm.
cucumber or pipino.
Oh, thank you.
At dito ay ampalaya pa rin. May mga kamatis, green beans or sitaw. Meron pa rin tayong isang malaking kamatis.
Oh my God. Wow, laki. Mm.
At sitaw pa rin. Saka talong na bibinhin, malaki.
Wow, kompleto na.
At meron pa tayo dito yung sitaw. Pipitasin ko yung mga pwede ng pitasin. Malalaki.
Wow. Mm.
3 araw akong hindi namunga, kaya ang dami, ay, hindi namitas, kaya ang dami-daming malalaki.
Wow.
Araw-araw ay talagang pinipitasan.
Mm-hmm.
At meron din ako mga paso na may tanim na halaman, sili, okra, talong.
Mm. Look at
At ito pa, kunan mo rin yung malalaki na iyon. Ayun.
wow.
Kunan mo itong tatlong malalaki na ito. Ito. Ito, kunan mo. Oo. Okay.
Mm. Ang dami na nito. Wow. Pwedeng pwede at ulam sa 3 araw.
Ayan, ang aking pinagkakaabalahan sa loob ng 3 buwan, summer, dahil wala nang magawa, dahil sa COVID, <laughs> sa virus.
<laughs> Mm. <laughs> Oo nga.
Yan ang aking pinagkakaabalahan tuwing summer. And
<clears throat>
hanggang dyan na lang at maraming salamat sa inyo.
<laughs> Okay, <clears throat> ito ang 3 araw ulam namin ito. Sangkap na may ampalaya, look, may kamatis, preskong presko, talong, at mga sitaw. Pwedeng pwede na ito panghalo sa mga ulam at masarap kainin kung presko. Bihira kami dito makatikim ng ganitong preskong gulay kasi 3 buwan lang ang summer. Pagkatapos nito, wala na naman, taguan na naman sa bahay dahil sa winter. Kaya nag-take opportunities kami na magtanim dito. Ito, kaibigan ko, pinamimigay lang ito niya. At hindi mo ito makikita sa kahit anong store na fresh na fresh. Mayroon dito pinangbibili, kaya lang, siyempre ilang buwan na yun nandoon sa pagta-travel at hindi talagang fresh gaya nito. <clears throat> Ito po si Tipin. Maraming salamat sa pakikinig niyo sa akin. Kumusta kayo dyan, nanang, tatang, mga kapatid, mga kaibigan? Pareho tayo nag-iingat dito sa mga panahon ito. Salamat, salamat, salamat.